Na. Ayan, ang aking kasama, hindi mahilig kumain. Ayan siya.
Mahilig kumain, hindi naman tumataba.
Mahilig kumain, hindi tumataba. Ayan.
Hindi ako kumain
Ito, bumili ako nito. Ano ba to? Ice candy. Dragon fruit. Ito yung isa. Dessert. Kumain na kami. Po. Hintayin namin yung kanyang ate, susundo. Iligan, Press. Market, market. Sa market, market. Init! Mga building, condo sa likod.
Magkano ang mga binili natin sa 20 na to? Ano binili mo? 50 daw.
20 lang to.
20. Oh, 50.
Oo.
Ba yan? Eh kung ganito na lang binili mo, di 20.
Ayoko yan, pambata yan. Sakay tayo dito. Ay, huwag na.
Mainit. Ang ganda din to, oh. Ayan, guys. Meron siguro to. Papunta na si ate mo? Tambay muna kami dito. Antay kami na. Bye, guys.